Ayan po mga Lodi, mamasyal muna tayo dito. Magpapa... Ah, magliliwaliw.
Three, two, one.
Mga Lodi, dito po tayo sa Makati. Dito sa may uh, Glorieta. Yan po. Uh, Ayala, dito po tayo. Uh, pasyal-pasyal muna. Para paiba naman ang ating uh, kapaligiran, mga Lodi. Yan po. Oh. Dito po tayo. Kaya, papakita, papakita po sa inyo ang view. Yan po, dito po tayo sa Glorieta. Yan po, tatawid po tayo. Sa kabila, Glorieta po. Ayan po. Yan po. Yan po tayo. Dito, yan po. Sa kabila po yan. Ayan. Dito po, meron po ditong park. Yan po, ang park dito sa uh, tapat ng Glorieta four. Ayan po, ito po. Ayan po ang Glorieta five. Ayan po. Maganda po yan mall na yan. Bago lang. Ah. Ito po ang uh, One Ayala. Yan. Gagawa tatapos lang po niya. Wala po po isang taon niya, no? One Ayala. Yan po. Ayan. Yan po ang uh, pasyalan dito sa Makati, Glorieta. Yan po mga Lodi. Yan po ang Oakwood. Oakwood. Yan po. Po ang Glorieta Park. Yan po. Po Glorieta five. Ah, dito po tayo sa likod ng Glorieta. Yan po mga Lodi. Ah, dito po yan. Yan, ang ganda ng building dito sa Makati. Oh.
Ayan po. Uh, tawid sa kabila. Ayan po. Ayan. Atay po tayo sa kabila doon. Ayan po, ang landmark. Ayan po, landmark oh. Ayan. Shangri-La Makati. Ayan po, Shangri-La Makati po yan. Ano, ganda ng building. Shangri-La Makati. Po. Ayan po, Shangri-La Makati. Ayan. Uh, may papuntang Greenbelt. Ayan po mga Lodi, mamasyal muna tayo dito. Magpapa... Ah, magliliwaliw. Ang ating uh, kapaligiran. Ayan po. Ito po ang uh, Ayala Museum. Museum. Ayan po. Ayala Museum. Po, ayan. Ayala Museum po yan mga Lodi. Yan po yung mga mga kaya treasure ng uh, Pilipinas. Oh. Ayan. Ay, iba yun, iba yun. Iba yung Super Ferry sabi mo.
Lodi, uh, meron pong park dito sa bandang Greenbelt. Dito po ay sa Makati, yan po, park. Ayan o, dahil pong puno. Ganda po dito magpa-relax-relax. Ayan po. Park in the city. Yan po mga lodi. Ayan, kita nyo naman, oh. Ah, sariwa ang hangin dito dahil maraming puno. Ayan po. Oh. Ganda mag, uh, mag uh, palakas ng uh, katawan, exercise. Yan po mga lodi. Yan po. Meron po ditong ano, ah, batis. Yan po. Kaya ano po to, pwede nyo ikutin. Yan po. Yan o. Park in the city. So, may mga puno po. Mga puno na mga ano na. Mga matagal na po ito, matagal na. Yan po. Ayan. Dito po sa gitna ng ano yan, ng city, ng Greenbelt. Yan po. Ikutin po natin to. Yan po. Ganda po dito sa gabi. Ayan. Po, labas na po tayo mga lodi. Ayan po. Ayan po. Ayan po sa kabila, meron din park. Tawid tayo sa kabila.